Magandang hapon po sa lahat. Narito po tayo sa Kapalayanan na tinatawag na Kastila. Ayon sa mga unang tao na nabuhay po sa lugar na ito, ang kapalayanan po na ito ay pag-aari daw ng isang Kastila. At nang mawala na siya, may mga nagsasabi po na sa mga lugar na ito ay nakikita pa rin ang nasabing Kastila. Parang hindi niya maiwanan ang lugar na ito. Iyan po ang isang kwento dito sa nayon, ang Kastila. Kaya po ang lugar na ito, yan pong kapalayanan na yan, ay tinatawag na Kastila. At ang isa pa po na kwento ng nayon, ang nakikita po ninyo na kabundukan na yan, yan po yung maasul-asul na yan, ay madalas na paglakbayan ng tinatawag na si Anira. Yan po na bulubundukin na yan. Harap ka doon, Ken, sa bundok na yan. Dahan-dahan. Yan. Ang isa pa rin kwento ng nayon, ang tinatawag na si Anira. Gustong-gusto niya na paglaruan ng isang gumagawa ng kopra o nagkokopra, lalo na sa mga oras na nagsusulo siya sa gabi, yung tinatawag po na nagtutukyad. Pag sinabi po nagtutukyad, ay yung pinainitan o pinausukan na niyog ay inaalis ang kopra sa bao. Kapag inalis po niya o nang nagtutukyad ang bao at ihahagis niya sa mga kasama ang bao, mamaya ay may maririnig pa siyang naghagis, samantalang wala po siyang kasama. Iyan po si Anira, ang mapaglarong Sinasabing engkanto sa nayon. Tinawag po na Anira dahil po ang kanyang mukha ay katulad ng pinagbahayan ng mga honeybee. Butas-butas po raw ang kanyang mukha. At ang isa pa rin po na kwento ng nayon ay yung tinatawag na si Gabino. Ito raw si Gabino ay isang malaking tao at may malaking ulo at mabibilog na mga mata. Tinawag po siyang Gabino dahil kapag maggagabi na, katulad nito, sumisilip na ang takip silim. Ang mga bata na ayaw pang umuwi ay sinasabihan na, "Sige, baka kayo paglaruan ni Gabino." Kaya po tinawag na Gabino, si Gabino ay madalas na nagpapakita kung gabi na. Ito po na mga amaka na inyong nakikita doon. Ito po, yan po, yung mga amaka na yan, mga bahay sa nayon. Yan pa po ay ugali na ni Gabino na sumilip o dumungaw sa mga amaka na yan. Yung katulad po ng amaka na yan, dudungaw. Kapag ang isang bata ay gabi na, ayaw pang matulog, hala, baka makita ka ni Gabino at dumungaw sa atin. At dahil po diyan, magsisitulog na ang mga bata. Yan po ang tatlong kwento sa nayon. Yan pong mga bulubundukin na yan. Yan pa po ang madalas pasyalan ni Anira. At ito po namang lugar na ito ang kinakikitaan ng sinasabing Kastila, kung bakit tinawag na Kastila ang kapalayanan na ito. At ang pinakahuli po na kwento ng nayon ay si Gabino. Yan po ang tatlong kwento ng nayon. Si Anira, si Gabino, at ang Kastila. Salamat po. Salamat po sa hapong ito. Pagpapala po sa lahat.